Bawal na pong gumamit ng mga plastic bag sa mga establishmento sa Quezon City.
Sa ngayon, pinagsasabihan pa lang ang mga lumalabag sa ordinansa, pero simula sa Oktubre, pagmumultahin na ang mga hindi sumusunod sa plastic ban. Saksi si Katrina Son.
Kung hindi mga paper bag, mga karton at eco-friendly bag ang bitbit ngayon ng ilang mamimili sa Quezon City. Setyembre 1 pa kasi sinimulang i-regulate ang paggamit ng plastic at styrofoam sa lungsod.
Nakikiusap kami sa lahat ng mga establishmento na sana makisama na at tulungan ang Lungsod Quezon sa kanyang kampanya laban sa paggamit ng plastic at tungo sa pangangalaga ng ating kalikasan at kapaligiran.
Ang gurong si Vivian Ilarde, lagi na ring may dalang eco bag para isabuhay ang itinuturo raw niya sa mga estudyante niya.
Tinuturo namin sa mga bata how to save the world. Ang daming baha, ang daming hindi na nakakapasok dahil lang sa pagbabara ng mga drainage.
Lalong natuwa naman ang meat vendor na si Caroline Castillo sa namimenos niya raw sa puhunan. Dati kasi ₱100 ang inilalaan niya kada araw para sa pambalot na plastic.
Nakadagdag pa siya sa amin ng puhunan. Nakadagdag pambaon ng mga bata, pambili ng ibang gastusin. Ang laki ng naano niya, na idagdag niya.
Sa ngayon, babalaan pa lang ang mga lalabag sa ordinansa na nag-uutos sa lahat ng negosyo na huwag gumamit ng plastic. Pero simula sa October 1, pagmumultahin na sila ng ₱1,000 sa unang paglabag, ₱3,000 naman sa ikalawa at ₱5,000 multa at kanselasyon ng business permit sa ikatlong paglabag. Ako si Katrina Son, ang inyong saksi.